Good morning. Good morning, guys. Kapag na mag-umulan, hindi namin na-enjoy. Hindi namin na-enjoy yung dagat. Ano yun? Tingnan natin labas. Tara. Ngayon tayo mag-iikot sa Balagbag Falls. Let's go. Shit na, ulan pa rin. Saan sila? Ang inang basa. Basa lahat, oh. Nasaan sila? Naglilinis? Saan nagluluto? Ha? Saan nagluluto? <laughs> Ba't nasa tsinelas mo? Para sa inyo, hindi na talaga kami nakaalis. Tignan niyo ba naman, no? Nasa dagat kami pero naulan. So, tara. Hanapin natin mga kasama ko nagluluto. Sa may lutuan dito? Malapit sa CR? Sa sige. Tara guys. Ha?
Kabila lang ng
Tabi lang ng CR. Okay, sige. Saan natin mga kasama ko dito sa Balagbag? Tuloy, asa si Lali?
Gusto mo lang eh.
Ano na tayo ba?
Anin?
Ang ina mo.
Hindi ko modo ba? Kung ako sa ano, kaldero.
Ha?
Hindi modo.
Oh, pati masasayang lang din, katulad kagabi, sinayang nyo. Wala, bakit talaga yung dating namin dito sa Quezon? Ang lakas ng ulan.
Ano, naliligo nga eh.
Sino ba maliligo sa ganitong panahon, oh?
Sila?
Naliligo sila?
Oo.
Eh?
Oo.
Tangan, lamig-lamig nga eh.
Tanga, may tubig yung dagat.
Pasitado, oh.
Judas!
Tangan, di ko makita tsinelas ko. Suot pala ni Arnold. Sinuot ko rin yung kanya.
Nagbintang ka na naman.
<laughs>
Kaya tubig ka naman rito, lalagkit ka. Ba't tinapon mo yung food? Ayan. Kaya pala.
Mamaya, pagka tumila-tila, try kong iikot kayo sa may dagat.
Dadat.
Ayan, guys. Nagluluto muna kami ng almusal. Walang magawa.
Wala, maulan pa.
Pero kahit na magganto nangyari sa amin, enjoy naman.
Hindi kami. Kami wala.
Enjoy yung magdamag na natulog sa loob ng tent. <laughs>
Kaya,
Johnny, oh. So, ang cook ng pirate crew. <laughs> Oh. Mamaya na lang. Kasi dito. Papasyal muna tayo, guys. Mga kaidol. Oh! Sa kakatakot tayo. Baka tayo lunukin. <laughs> May kasama dito sa dalampasigan ng ano, mabato! Ayan na!
Ayun nga, katakot din dito.
Napakalawak na karagatan.
Tipong sa lawak ng karagatan, di mo akalain na maraming nilalaman. Para pag-iisip din ng tao yan, sobrang lawak, maraming nauunawaan. Bars. <laughs> So ngayon, medyo tumila rin ulan. Kaya pwede tayo magala-gala. Basic lang din naman eh. Hindi mo akalain na panay ang ulan dito sa Quezon kasi bago kami umalis ng Laguna, mainit. Kumbaga, maaraw doon sa Laguna. Pagpunta namin ng Quezon, yung pala, maulan pala dito. Kaya, kahit na sabihin mahirap i-enjoy, syempre enjoy mo na lang kasi nandito ka na eh. Nandito ka na sa lugar na gusto mo magpahinga. Nandito ka na sa lugar na gusto mo takasan lahat ng problema mo. Nandito ka na sa lugar na kung saan ito yung pinili. Kaya, pahalaga natin biyaya. Right?
Bigas oh.
Ilan ba binili?
Tuwa yung mga nagsiserpent sa ano.
Medyo madilim, guys.
Meron.
Sakto lang talaga yung binili mo, Pot. Oh, vapor blade.
Bili ka ba?
Walang hiya ng tama, ha? <laughs> Putang ina talaga.
Bili ka.
Tang ina mo, wag na. Hayaan mo ng ganyan. Magipit tayong lahat. Putang ina mo binili. Sakto lang talaga, ani. Di man lang nagpasobra. Wala na tayo ibang paggagamitan.
Ito ka na muna yung hindi. Ate, ate, oh.
Ate tayo tapos. Hindi ko naman balik. Diet. Tara, kain na.
Uy, ay, ano,
Ano?
ay, ay, na, na.
Ganun tayo ano?
Kanton! Kanton! Kami lang kami. Kami na lang. Tara. Ang laki ng hipas kagabi, ah.
Oo nga, no.
Pa tayo?
Baw!
Oo, binilag.
Baw!
Ito.
Sa Paete.
Pwede pa?
Oo.
Ako para mas malamig sa Laguna.
Hindi ho.
Yo, pati hindi ako easy doon.
Tirik ang araw ho doon.
Ayun, ang araw.
<laughs>
Pero pagka kumpara sa pagkaganto ang panahon, mas malamig doon kaysa dito.
Oh, February.
Kasi dito yung iba na yung ano niya gawa nung dagat.
Hmm. Dito naman, hindi ganong kalamigan. Gawa ng hampas ng hangin ng dagat.
Yung mainit na po kasi yung singaw ng dagat.
Ng alat. Oh.
Alat. Hindi katulad sa Laguna na talagang pag lumamig siya na ganito, purong-puro yung ano niya galing sa bundok talaga.
Wala, nakakatrangkaso daw tayo. <laughs>
May ganon, kami pagka nauwi ng Laguna, pag uwi namin dito may mga sakit kami.
Oo nga, nakakatrangkaso.
Naninibago na kami sa klima.
Dito, magaan sa pakiramdam eh, kahit nagpapaulan eh. <laughs>
Dito ang buhay namin araw-araw. Oh, bata akong bata.
Mag-iisang buwan na ba ito?
Wala pa po nung November ito.
Oh. November, pati ang ambon.
Nung mga November po ay bagyo naman.
Pa January pa lang, isang buwan na nga. Ah, dalawang buwan na.
Eh, nung mga December ay talagang lamig lang.
Dalawang buwan na.
Saan ba yung daan dito papuntang Skypia? Mapunta sa Enero. <laughs>
Nawala yung ano.
Wow.
Mga umang nawala.
Oo.
Tanong mo to kay ate.
Oo nga, nakabasket yun eh. Doon, gelato na gano'n, baka
Andun ba yung mga umang? Oh, tanong.
Oo, tanong kaya. Uy,
Tatalong.
yeah, ito po.
Ma'am, may napansin po ba kayo mga umang dito?
Po?
Mga umang? Yung mga sila ng gapang. Dito po namin naiwan kagabi bago kami magtulugan.
Ano?
Dito po banda. Wala po kinapan.
Wala.
Baka nakalpas na po yun. Nawala. Ay, mga kasama ko, dugyot, oh.
Oo.
Hinayaang basa.
Mahal pala yung ano na yan.
<laughs>
Mahal pala yan.
Alin?
Yung buong bahay.
3.5 pala yan.
3-5?
3-5, ito, 1-3.
Yung isa 4.5. 4.5 yata. Tapos ito 5,000.
Isang taon.
Hindi mo masusulit sa gandang panahon yan.
Ay, oo.
Kung katili ka ng araw, na sulit na sulit yan.
Paras din naman.
Hindi, may aircon daw yan eh.
Ayun o, may aircon.
Ito no.
Yun, yung nasa dulo. Yung malaki.
Oo.
Ano, dagat na? Oo. Atake na, atake.
Atas.
Tabi lang kayo ha, huwag kayong galayo-layo. Nako.
Okay na yan, ano, sasama na naman sa salpak yan. Oh, tama.
<laughs>
Tangina.
Kadamay. Kaya na yata
Porque hindi kayo niya, itya. Itya.
Putang.
Pati yung charger ko kanina, kasi na yun, basta baka ano lang ah.
Kanina eh, kagabi yun, Lee.
Ano kagabi? Ano charger? Wala doon, iniwan ko.
Kunin mo na yan, yung ano, trapals.
Ah!
Oh, tang ina niya.
Sino iligaw yun?
So, ano dito yan eh?
Nilili ka?
Si Jolly tanungin mo, no? Lagi si Jolly nakasagot eh. <laughs>
Ha?
Ah, po, ayun na eh.
Teka lang kasi.
May laman pa pala sa loob eh.
Oo, tubig.
Tanga.
Oo nga, no.
I-adjust.
Ano pa oh?
Putang ina nangyari sa mga camping equipment ko, oh.
May tawa.
Nilalanta.
Dadating na lang na.
Ang gamit kami ari ito.
Putang ina.
Lilinisin ko yan pag ano, tangin na may sigarilyo, may posporo.
<laughs> Hindi na ako maulit magdala ng ganito.
Eh, nang pare.
<laughs>
Kaya sumabit.
Galit yan ha, diyan ka lang. Alis yan.
Never one never.
Ibang!
Iba.
Ang laki niya!
Sa akin din.
Hindi ako ulit.
Ayan oh.
Putang
Oh, boy. Siyang paspas na, hugas na.
ina.
<laughs> Kahit meron tira pa, no, pinutol mo na.
Pagdating pa ng Laguna, ihahatid pa si Jolly. Dala ko lahat to.
<laughs>
Putang ina.
Tadi, tama mo na sa inyo.
Dalo, hindi mangyayari yun, Lee. Tara na po, pagod na rin kami, oh.
<laughs>
Mamaya mo na dalhin niya pag uwi mo, diretso ka na. Ito pa isa, oh. Ina mo, hindi pinagandaan, oh. Putang ina. Pagdating sa Maha, pag-ababa ng motor, ang dami kong dala. Nakahiga na sila ako, antok na antok sa daan. Putang ina.
Ang inan na, parang hindi ka pa nasanay. Tagal-tagal na natin magkakilala eh. Taon ang binilang.
Ang daming karga pa uwi. Hindi naman pwedeng dyan muna sa inyo, no? Dyan muna sa inyo, Lee.
<laughs> Lalo ma. <laughs>
Madalang pa mabalik. <laughs>
Ano, ang tagal mo, iwanan kita.
Ano? Hindi naman pwede dyan muna sa inyo, Lee. Dyan muna sa inyo, ano.
Oo, nakasabit pa.
Magkakaroon kayo ng biglaang camping nyo. Gano'n may tent. <laughs>
<laughs> Walang paalam yun. Magpapaalam pag nakasibat na ako.
Oh, ang bawi dito, sira na. Kaya iuwi ko to hanggat may maagapan pa.
Tanga po, nasira yung tent. Ah, bakit?
<laughs> Tangina nyo.
Turo-turuan na yun.
Kaya ayoko ipapaalam sa bahay na may tent ako eh. Putang ina eh. Magiging laman ako ng balita. Meron ng tent pon. <laughs>
Ano ba meron pa yung tent ba?
Eh, si Arnold, sila Kim.
Saranggola na, oh. Sige, laban na yan.
Tali kaya muna to. Basa pa yung ano eh.
Oh, boy.
Tali mo muna to. Sa atin na rin yan.
Sasabi niya yan?
Oo, gawa ng basa pa yung lagayan. Ano. Binasa nyo. Ay, hindi. Sige, ano na. Kahit basa. Si Arnold na matutulog dito mamaya.
<laughs>
<laughs> Bahala siya dyan.
Hindi naman basta matutuyo yan.
Hindi matutuyo to. Ano to, payong yung tela nito eh.
O syempre, dapat patutuyo niya.
Doon ko na sa bahay ayusin to. Amoy adobong masarap naman ako ah.
<laughs> Huwag ka lang malala. Huwag ka lang malala.
<laughs> Pero kung tutusin, basic lang lutuin sa atin.
Oh, saan yan, top? Ano ko kaya?
Oo. Dagat Pasipiko.
Sabi ko, YouTube mo, Christmas!
Sangin mo, ano mahuhuli mo dyan? Galit ang dagat oh. Kahit ako snake, ako dadali dyan. Delikado eh. Doon ako.
Ay, nakahuli na. Ayun na.
Doon ako sa ano, malalim. Di ba rin na malalim? Basta ligtas.
Ayaw nga nila pakabaliton.
Mahuli.
<laughs> Malolobat na yung GoPro namin. Kaya pag namatay ito, wala na kami vlog.
Meron pa yan.
<laughs>
Ayaw na ipakita.
Ay, oh.
Ah, cellphone mo.
Dito, sa bulsa ko. Pababayaan ko ba naman yan? Cellphone ko yan.
Hindi mo ko sa akin. Sa akin.
Tanga, lobat na lahat ng ano ko.
Robot na rin yung sa akin. Nandito na.
Wala nang mga, lobat na lahat.
Pero mga ko to. Yung cellphone mo.
Ano?
Cellphone.
Ano?
Okay.
Wala, naglaloko ang camera nito.
Wala.
Yung kay Arnold, tanga.
Tikal! Tikal!
Bakit ayaw?
Tikal nga!
Ha?
Picture mo daw na, puta.
Ito ka nga rin, dito na kami Ay, bahala ka.
Tangina mo, robot ng cellphone ko.
<laughs>
Para alam nila nasa dagat ka.
Oo.
Hindi, hindi.
Hindi, hindi yun.
Mahal na kita. <laughs> Tanga, lobat na yung GoPro eh. Charge ko nga sana eh. Ha? Halata naman kasi nagpapapansin tayo pag nandun tayo.
Kaya maliligo tayo, tanga.
Hindi, ikaw naman yung huli, Eli. Sakay kami huli.
Ay! <laughs>